So ayun mga ka-explore, no? Uh, medyo nakapagpahinga na tayo at nagmamanman tayo kanina. Sinusubukan nating sinusubukan nating uh, hintayin yung wakwak baka bumalik. Pero di na siya nagpaki- nagpakita o di, di na natin narinig yung boses niya. Pero uh, wag, uh, hindi pa rin tayo kumpiyansa. Kahit hindi natin naririnig yung boses ng wakwak at yung uh, liwanag na nakita natin dito kanina, uh, baka pinaglalaruan lang yung mata natin. So baka nililinlang lang tayo. Maghanap pa rin tayo dito. <clears throat> Napakadulas pa. So medyo mag-ingat din tayo, no? Uh, baka may mga <coughs> hayop dito sa paligid na nagmamasid lang din sa atin at pwede tayong atakihin o tuklawin. O di kaya merong makamandag na ahas dito. So saan ba tayo dadaan dito? Dito tayo. Hawak tayo dito. Subukan natin aakyat. Ito na yung sinasabi ko mga ka-explore. Uh, nagloko na yung flashlight natin isa. Uh, medyo nalobat na. So patayin ko na lang. Ito na lang yung gagamitin ko. Na lobat na yung flashlight natin na maliit.
Uy, lala, uy. Hala, ayan na naman yung boses ng wakwak. Bumalik yung wakwak, bumalik. Hindi, magpakita ka. Magpakita kang wakwak ka. Magpakita ka. Oo. Pakita ka, wak. Problema rito, mahirap maglakad dito kasi napakabakilid. Yun oh. Di ako kampante. Ah, ito lang yung flashlight ko. I-charge, uh, magpalit ako ng battery. Saglit na mga ka-explore. So, palit muna tayo ng battery. Ah, pwede na siguro yan. Yan, mas maliwanag kapag ganito. Kapag naka built-in yung ano natin dito sa hawakan natin. Nakakabit yung ilaw. So, tara, hindi na paramdam yung wakwak. Kaya abante tayo. Ito, bato. Ah. Ah. Patay madulas. Mhm. Loko yung flashlight natin. May nakita akong hayop. Nagliliwanag yung kanyang mata. Ano kaya to? Pusa. Pusa.
Ming, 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 Ming! Ming! Saan ka pupunta, Ming? Ming! Ming, Ming! Ming, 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 Ming! Ming, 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 Ming! Meron bang bahay dyan, Ming? Ming, Ming! Ming, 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 Ming! May pusa mga ka-explore. Uh, tinatawag ko baka pupunta pero mailap siya. Ayun oh, lumayo na yung pusa. Ming, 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 Ming! Saan kaya siya papunta? Napakasukal na bu uh, gubat itong nandito. Imposible namang paano siya mag ano dyan? Wala namang bahay dito. Ayun oh. Puro baliti na nga oh. Napakalaki ng mga bagong dito oh. Saan papunta yung pusa na yun? Baka dito siya nakatira sa ibabaw. Pero paano siya titira dito? Walang bahay dito oh. Puro baliti yung nandito. Ano, ano bang pusa yun? Ming, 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 Ming! Halika dito, Ming! Ming, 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 Ming! Ming! Kanino kayang pusa yun? May mga pusa talaga dito sa uh, gubat. No, siguro mga yung mga pusa na yan ay mga naligaw na pusa. Kasi dito na sila sa bundok tumitira, sa gubat. So ano kayang kinakain nila dito? Baka naghahunting yan sila ng mga hayop din. Hmm? Wala namang, ayan o. Parang hindi lang ako sure no. Baka may bahay talaga dyan sa ibabaw no. Kasi may mga ano din, mga boses ng aso din ako narinig oh. Kaso nga lang malayo. Pero kung may bahay man dyan, ang tanong, uh, bakit walang daan? Saan ba, kung may bahay man dyan sa ibabaw ng uh, mga kakahuyan na yan, yung mga, oh ayan, paakyat kasi yan oh, pero napakasukal. Ang tanong, eh, saan sila dumadaan? Yung nakatira? Kasi, ayan oh, napakasukal talaga, napakakapal pa ng mga puno. At puro baliti pa yung nandun no.
Grabe, ano? Mi, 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 mi. Uy, uh, uy, ala, ala, ala. Uy, ala. Anong hayop yun? Hindi na pusa yun ah. Parang mas malaking hayop. Uy, ano yun? Malaking hayop. Pusa yung nakita ko kanina pero hindi yun boses ng pusa. Ibang hayop yun, mas malaking hayop. Parang nandun banda oh. Uy, ano bang, ano ba tong kagubatan na to? Delikado pala talaga dito. Baka bigla tayong atakihin dito at lapain tayo ng malaking hayop. Ay no, puro pa naman dito kakahuyan. Ano kaya yun? Uy, dito naman sa kabila, puro kawayan din. Uy, uy, ala, nandun na naman yung malaking boses. Parang lumipat doon. Parang nandun, no? Dalawahin natin yung ilaw. Para talagang mas makita natin kung anong hayop yun. <clears throat> Uy, ano yun? Oo, oo, oo. Hala, nandito banda. Ano pang hayop yan? Malaki siya, malaki. Pakiramdam mo malaki talaga. Kasi malaki yung boses. Pakita ka. Uy. Grabe itong lugar na to. Punong-puno ng kababalaghan.
Alam niyo mga ka-explore, uh, napatanong ako sa sarili ko kung merong malaking hayop dyan, yung narinig ko kanina. Kasi uh, sa tingin ko nandyan lang eh, malapit lang. Imposible naman na hindi niya ako atakihin, nandito lang ako eh. Siguro kung uh, nandyan yun, baka sinunggaban na ako, baka bigla na yung tumalon papunta sa akin at inatake ako. Pero yung pinagtataka ko, eh, parang tahimik lang yung paligid, maliban dun sa boses niya na narinig ko. Tahimik talaga at, at yung mga uh, sanga ng kahoy at dahon, hindi man lang gumagalaw. Kung meron, kung nandyan yung malaking hayop na yun. Ayan oh. Ayan, wala talagang uh, kagalaw-galaw na napapansin ako sa paligid. Maliban na lang sa uh, mahinang ano ng hangin, mahinang, kasi ano eh, hindi masyadong mahangin. Ano kaya yung hayop na yun? Pero kapag atake siya, may dala naman akong itak. Lalaban ako sa kanya. Hmm, uh, mga ka-explore, merong insekto na dumapo sa ating camera. Kukunin lang natin. Hmm. Ano ba insekto yun? Ano bang hayop na yun? Ayan oh. Parang nagpaparamdam lang yung hayop na yun ah. Wala man lang tayo na nakikita ang indikasyon na aatake siya. Dahil wala tayong mga paggalaw na nakikita. Subukan nga natin hawakan tong bagon. Baka mapalabas natin yung hayop na yun.
Wala man lang wala man lang tayong narinig na parang nagalit yung hayop na yun ah. Ginana- Ginalaw na natin yung bagon. Ano kaya yung boses na yun? Malaking hayop, magpakita ka. Napakatahimik.